Pareho lang oh. Fuel filter, pareho lang oh. Fuel pump pareho lang. Innova four D. Magandang araw mga kaibigan. Kumusta po kayong lahat dyan? Ngayon, magpapalit po tayo ng fuel filter nitong Toyota Fortuner. Innova, tsaka Hilux, at tsaka itong Fortuner. Iisa lang ang fuel filter mga kaibigan. So, samahan niyo po ako magpalit ng fuel filter at sana makatulong po ito sa inyo. Tara! So, ito po ang fuel filter natin mga kaibigan, assembly. At uh, ito yung pamalit natin na parts. So, tignan natin yung filter. So, ito ang ating pamalit na fuel filter bago. At ito ang ating tools na gagamitin. Ratchet maliit, numero siyete socket, screwdriver, saka monkey plier. So, basic tools lang. So, palitan na natin to mga kaibigan. By the way, nagtanggal ako ng negative battery. Uh, okay lang din kahit hindi kayo magtanggal ng negative battery. Pero para sa akin, gusto ko magtanggal para safe sa fuel system tayo nag, uh, gumagawa eh. Para sure ball tayo na walang uh, aksidenteng mangyayari. So, palitan na natin ang fuel filter. So, ito lang naman tanggalin natin mga kaibigan. Itong socket na wire. Pigain mo lang yung lock. Hugot. Tapos itong hose. Yan, itong screw, tsaka din itong isa. Ito, papuntang injection pump po. Ito, supply hose ito, tsaka ito papuntang injection pump. So, tanggalin itong lock. Ayan, nahugot na yung hose. Next, ito namang fuel supply hose ang alisin natin, hugutin natin mga kaibigan. Ingatan natin yung hose na hindi masira mga kaibigan ha, para hindi tatagas pag inibalik. Alalay lang sa pagbunot.
Yan, hugot na yung hose. Okay, next naman. Ito namang lock na humahawak sa fuel filter. So, luwagan natin mga kaibigan. Plastic lang yan mga kaibigan. Ingatan natin ha, na hindi mabasag habang niluluwagan. Okay. Ayan, naluwagan na. Ngayon, dandahan lang sa pag-angat ng pump kasi titilamsik yung krudo mga kaibigan. Ayan oh. Lalay lang. Sabi ko na nga ba, tatalsik. <laughs> Oh, sahurin natin yung mga tila-tilamsik na krudo. Kuha tayong lagayan mga kaibigan. Oh.
Ito, natanggal na yung pump. At alisin natin yung filter. Yan. Ito yung luma. So, ikabit na natin. Kakabit na natin yung bago mga kaibigan. Yan, dyan lang yan. Oh, by the way, may o-ring yan dito mga kaibigan ha. Mayroong o-ring yan dito sa labi, ibabaw. Kailangan palitan yung o-ring.
Para hindi tatagas ang fuel pag umaandar na ang makina.
So ito ang o-ring. Ito yung bago. Oh, kasukat lang oh. So palitan na itong luma. Lagay ang bagong o-ring. Madali lang magpalit ng o-ring. Ilagay mo lang sa groove. Mayroong groove yan na paglalagyan. Okay. So ngayon ilagay na natin yung pump. O, ibalik na itong pump mga kaibigan. So ibalik na natin itong lock. Pihitin lang pabalik.
Kailangan mahigpit na mahigpit yung lock mga kaibigan para hindi tumagas yung krudo sa fuel filter natin. At ikabit na natin yung supply hose sa fuel filter.
At alalayan nyo yung hose mga kaibigan dahil plastic lang yung pump na pinagkakapitan ng fuel supply hose. Baka mapunggal o kaya mabungi, masisira yung pump. At ibalik na natin yung socket wire ng fuel indicator. Yan, isaksak maigi at hilain nyo mga kaibigan. Pag hindi na mahila, ibig sabihin nakalock na. At kasunod, mag-bleed na tayo ng fuel mga kaibigan. Kailangan palabasin natin yung mga bula na pumasok sa fuel filter. O, pumbahin lang natin yung pump at palabasin natin yung fuel. Ayan o. Ayan, may mga bula-bula. So alisin natin yung mga bula para hindi mahirap i-start yung makina. Kailangan walang bula mga kaibigan. At ikabit na natin yung hose. Ayan, ipasok lang ng maigi.
Slack. Tapos bumbahin ulit. Okay. Pag tumigas na dito, okay na yan mga kaibigan. Matigas na itong pump. Yan. Linisin muna natin mga kaibigan para matanggal yung mga krudo. Bumili ako ng brake cleaner, uh, panglinis nitong pinagtrabahuan natin mga kaibigan. Yan. Kailangan malinis pagkatapos mong gumawa ha, mga kaibigan. Huwag niyong hayaang madumi. Okay, lagay na natin yung negative. Kabit na natin yung negative cable sa battery para pa-start na natin. Okay, start na natin. Yan. Checkin nyo mga kaibigan kung mayroong leak ha, yung pinagtratrabahoan nyo, kung sakaling gagawa kayo sa bahay nyo. Salatin nyo kung mayroong leak na fuel. Dapat walang leak. Okay.
So maraming salamat po sa inyo mga kaibigan sa inyong pagpanood. Sana po nakatulong po sa inyo ang video na ito. At makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Ang inyong subscription po ay malaking tulong po mga kaibigan. Hanggang sa muli po, maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.